So, ulitin lang natin guys, ano-ano ba yung mga bagay na dapat nating ibigay sa ating mga alagang piglets mula day one hanggang day thirty-three o uh, day thirty-five hanggang bago tayo guys magwalay. Ano? So, day one, pasusuhin ng colostrum yung ating mga alagang piglets para maging malakas, masigla at malusog sila. At eto na nga guys, pwede rin tayo guys magbigay ng Apralite sa ihalo lang sa tubig. Uh, para at least iwas pagtatai sa ating mga alagang baboy. So ang Apralite nga pala ay sachet-sachet lang na mabibili sa inyong mga suking tindahan at napakamura. So sa ika-third day, inject tayo guys ng iron o Jectran uh, Premium with Zinc. So makakatulong ito para maging healthy, iwas bansot at anti-anemia na rin para sa ating mga alagang biik. Maaari natin itong ulitin sa ika ten days o booster shots na tinatawag. So one milliliter lang nito, sapat na. Ito naman guys, sa ika seven days magturok tayo ng two milliliters na mycoplasma vaccine o Respisure na tinatawag. So makakatulong ito sa ating mga alagang baboy para maging super healthy. Sa ika ten days naman at ika twenty-one days, ito vitamin B complex o yung tinatawag na Bexan S P. So one milliliter lang uh, per biik. So intramuscular pa rin. So makakatulong ito para mabilis na lumaki ang ating mga alagang baboy. Maaari nating ulitin from ten days, maaari nating ulitin sa ika twenty-one days uh, o ika twenty-five days. Ito ay para maiwasan yung pagkabansot ng ating mga alagang baboy. So sa ika twenty-one days naman guys, mula pagkapanganak ay syempre maaari tayong guys magturok uh, ng uh, anti-parvo, anti-leptospirosis o anti-hog cholera vaccine. Uh, two milliliters lang. Usually guys, yung mga gamot na yun is magkakasama na sa isang um, Uh, bate lang at pwede nyong iturok sa inyong mga alagang baboy. Ibig sabihin guys, yung special na mga gamot na maaari nating iturok sa mga baboy is doon sa ika seven days kung saan maaari tayo guys magturok ng mycoplasma uh, vaccine o yung tinatawag na uh, Respisure at Respisure one. At sa ika twenty-one days naman guys is maaari tayo magturok yung Kuglapest na sinasabi nila o yung anti-parvo uh, vaccine, anti-leptospirosis o yung anti-hog cholera vaccine. At yun na nga guys, sa ika twenty, uh, between twenty-three days to thirty-three days, maaari tayong guys magbigay ng Digest Aid four X o yung uh, para maiwasan yung stress sa pagwawalay o dulot ng pagwawalay o bilang paghahanda sa baboy para maiwalay, maiwalay sila ng maayos. So eto guys ay merong probiotics, acidifier at meron ding electrolytes and enzyme na nakakatulong para maging uh, kalmado at hindi stress ang ating mga alagang baboy. Sa ika twenty-five days naman is magturok tayo guys ng Bexan S P pag, bilang paghahanda rin sa uh, pagwawalay ng ating mga piglets. So ito ay makakatulong para maging malakas, masigla at malusog ang ating mga alaga.
At syempre, maging malaki sila. So yun. At siguraduhin ninyo na maganda yung presyuhan sa inyong lugar para siguradong kumita kayo at hindi kayo malugi. Uh, napaka-importante ngayon talaga i-value natin yung ating money na pinaghirapan kasi nga hindi naman basta-basta napupulot ang pera at napakahirap kitain. Bawat sentimo pahalagahan natin at i-value natin dahil para sa sarili natin at para sa pamilya natin. So maraming maraming salamat mga katropa. Ito si KaBuddy Moko. Uh, basta usap ang negosyong baboyan, asenso sa negosyong baboyan, KaBuddy Moko yan. Hanggang sa muli mga katrops, maraming salamat at paalam.